Kumusta, mga ka-atletiko? Sa isang thrilling win ng Los Angeles Lakers laban sa Houston Rockets na nagtapos sa score na 105-104, nagpakita ng matinding performance ang Lakers star na si LeBron James na may season high 37 points kasama ng 6 rebounds and 3 steals. Sinabi ni LeBron na ang laro niyang ito ay naging matindi dahil sa presensya ng kanyang special guest na nanonood sa arena. Ayon kay LeBron, aminado siyang mas nilabas niya ang kanyang galing dahil sa panonood ng kanyang oldest son na si Bronny James. "I was like, okay, I've got to turn it up a little bit even more with him in the building," sabi niya. Si Bronny James na isang freshman sa USC ay madalas dumalo sa mga home game ng Lakers ngayong season. Ang kanyang presensya sa mga laro ay higit pa sa pagsuporta sa pamilya. Nakikita ito ni LBJ bilang pagkakataon para kay Bronny na pag-aralan ang laro sa propesyonal na antas. Naging wholesome din ang kaganapan dahil kay Austin Reaves ng Lakers na nagbigay din ng good vibes at dinedicate ang kanyang mahalagang 3-pointer sa huling bahagi ng laro kay Bronny. Kinilala ni Reaves ang suporta ni Bronny at sinabi niyang, "In those moments, the adrenaline kind of takes over and you just have to have fun with it. But yeah, that was towards him." Matapos naman ang health scare para kay Bronny, nakita na siyang nagwa-warm up kasama ang kanyang USC teammates bago ang isang laban, kaya pwede nating isipin na malapit na ring makarecover ang bata sa kanyang naging karamdaman. Sinasabi din ni LeBron na nararamdaman na niyang almost there na daw na makikita natin si Bronny na maglaro ulit sa hard court. Samantala, may mensahe naman si King James sa kanyang mga bashers at haters. Matapos ang kanyang panibagong milestone na first player in NBA history to reach 39,000 points, dinala niya sa kanyang Instagram ang kanyang maanghang na statement. Sa kanyang stories, nirepost ni LeBron ang isang post na may katagang, "A lot of people with zero career points trying to tell y'all we're the guy with the most career points rank." Ang subtle pero impactful na pag-repost ni LeBron ay nagpapakita lang ng kanyang confidence at determinasyon sa gitna ng mga kritisismo. Tila ba hindi siya papagiba sa kanyang mga doubters. Ang mga panalo ngayon ng Lakers kasabay ng individual na tagumpay ni LeBron ay nagsisilbing angkop na tugon sa kanilang mga skeptics at patunay din sa kanyang legacy bilang isa sa pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa kasaysayan. Ang pagsasabay ng successful on-court performance at off-court messages ni LeBron ay nagpapakita lang ng kanyang abilidad na umunlad sa ilalim ng kritisismo. Malupit talaga itong si LeBron. Tingin nyo, mga ka-atletiko, maaabot din kaya niya ang 40,000 points sa season na ito? O kaya naman 50,000 points within his career? I-comment mo na yan.